Yung upuan na yon. Dati, dalawa kaming laging magkasabay dito sa upuang ito. Ako at ang apo kong si Eli. Tuwing hapon, habang papalubog ang araw, nauupo kami dito. Hawak niya ang munting laruan niya. Ako naman, may tasa ng kape. Mahilig siyang magtanong, "Lola, anong pakiramdam ng bata ka pa? Lola, bakit masarap ang luto mo kahit itlog lang?" Natatawa lang ako. Ang batang yun parang sinag ng araw sa buhay ko. Pero isang araw, tumigil ang kwento. Umalis sila ng anak ko. Sinabing sa Maynila na raw sila titira. "Lola, sandali lang to. Babalik din kami," sabi ni Eli habang yakap-yakap ako. Lumipas ang isa, dalawang taon, hanggang sa di na sila tumawag. Dito pa rin ang upuan. Wala nang tumatabi, wala nang tanong, wala nang kwento. Minsan naiisip ko, baka kinalimutan na nila ako. Pero araw-araw, nagtitimpla pa rin ako ng kape. Araw-araw, nauupo pa rin ako dito. Umaasang isang araw, maririnig ko ulit ang boses ng apo ko. Tumatakbo, sumisigaw. "Lola, andito na kami." Kung maririnig mo to, Eli, sana maalala mong may isang lola rito na kahit matanda na, marunong pa rin maghintay. Kasi minsan, hindi lang puso ang umaasa. Minsan, pati kaluluwa na rin ang kumakapit.